Mga minamahal kong kapwa Manilenyo, natapos na ang halalan at isang yugto na naman ng demokrasya ang ating nasaksihan. Isang araw kung kailan lahat tayo ay may pantay-pantay na kapangyarihan. Lahat tayo ay nagbahagi ng ating saloobin sa kung sino ang nais nating mamuno sa ating lungsod sa susunod na 3 taon. Nais kong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga nagtiwala, tumulong, sumama, nakiisa at nakibahagi sa ating paninindigan. Maraming maraming salamat sa mga naglaan ng panahon, sa mga nag-alay ng kanilang lakas, talino at kakayahan sa pagsama sa ating kampanya. Buong kababaang loob nating tinatanggap ang kapasyahan ng higit na nakararami sa atin. Maraming salamat sa pagbibigay ninyo ng pagkakataon na ako'y maging kauna-unahang babaeng punong lungsod sa kasaysayan ng Maynila. Buong pagpapakumbaba kong ipinagkakapuri ang malaking karangalan na ipinagkaloob niyo sa akin. Mula noon at magpahanggang ngayon, taas noo nating inaalay ang tapat at totoong serbisyo sa mamamayang Manilenyo. Habang buhay kong handog sa inyo ang pagmamahal ng isang ina at kalinga ng isang doktora. Muli, ang taus-puso kong pasasalamat sa inyong lahat. Sa Diyos natin ibigay ang kapurihan at karangalan dahil sa Kanya nagmumula ang pinakamagandang plano para sa bawat isa. Patuloy nating gawing makabuluhan ang bawat hakbang sa paglalakbay natin sa mabiyayang buhay. Ang pagmamahal ninyo at pagtitiwala sa pamilyang Lacuna, magmula pa sa aking ama na si Danny Lacuna, ay hinding-hindi ko malilimutan magpakailanman. Mahal na mahal ko po kayong lahat, mga kapwa kong Manilenyo. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.